Hundreds of millions sa casino. Pero nung kaya po kami naban,
Para hindi tayo magtagal, ano, ang tinatanong kasi sa iyo ni Senator Jinggoy, bakit ka nagkaroon ng isang ID na ang pangalan ay De Guzman Marvin Santos?
sorry po.
Ito ay inisyu sa iyo ng LTO. Paano mangyayari yon?
Wala po akong ganyang ID, Your Honor. Basta pumunta lang po kami, sinama lang po kami ni boss.
Ito nga yung ID mo eh, inisyu ng LTO. Sa LTO law, criminal pa ito eh. Hawak namin yung certification ng Okada, ang registered name mo ron, membership mo, Marvin Santos de Guzman. Kaya kapag hindi ka nagsabi ng totoo ngayon, ikaw ang kauna-unahang masasite in contempt at hindi ka makakauwi sa araw na ito.
Your Honor, nagsasabi.
Sabihin mo na yung totoo, sapagkat dito sa record namin, halimbawa, noong March 2025, Okada ito ah, nanalo ka ng 6,500,653,500 pesos. April 1, natalo ka ng 25 million plus. May 2025, natalo ka ng 10 million. Ayun, June 2025, natalo ka ng 14,160,750. July 2025, nanalo ka ng 15,914,000. Ito recorded ito eh. Kung hindi ka magtatapat, I will cite you in contempt.
Your Honor,
Kanino mo kinukuha ang mga perang ginagasta mo?
Your Honor, sinasabi niyo po is Okada, Okada po.
O ano pa sasabihin ko?
Tama po ba?
Ito nga, record nga ito eh.
Tama.
Kanino nang gagaling ang perang ginagasta mo para magkasino ka? Gumagamit ka pa ng pangalan para hindi kayo mahalata. Halata na kayo eh. Pati si Alcantara, ito ang ginagamit niyang pangalan, Joseph Castro Villegas. LTO issued licenses cards. License cards.
Your Honor, po, hindi po, wala po akong lisensyang ganyan. Wala. Basta sinama lang po.
Nasa sayo kung hindi mo aaminin, ngunit itong perang ipinanalo mo at ipinatalo, katakataka kung paano mo nagamit ito. Paano ka nakakataya ng ganito at nananalo ka ng ganito karaming pera?